Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Pag-usapan naman natin ngayon ay ang kung bakit mas gusto karamihan ng mga kababaihan ang bibig at dila ng lalaki kay Manoy. So, ano bang ibig sabihin nito, guys? Ayon sa isang internet survey na inilatha sa Journal of Sex and Marital Therapy, mahigit sa 1,000 na babae sa US, 36% ang nagulat na ang pagkain sa tahong o pepay ng babae ay nakakatulong sa kanila na makaraos o labasan. So, samantalang 18% lamang ang nauulat na sila ay nilabasan sa aktwal na pakikipagtalik. So, ano bang ibig sabihin? So, mas gusto ng maraming kababaihan na sinisisid ang kanilang bulaklak o tinggil gamit ang bibig at dila ng isang lalaki. So, yan po guys, no? Na mas gusto ng karamihan ng kababaihan na yung bibig at dila ang ginagamit ng lalaki doon sa kanyang mani para tuluyang makaraos. So, hindi naman sa lahat, pero ito po ay ayon sa isang journal o sex na marital therapy na tinatawag, no, sa US. 36% ang taas po noon, samantalang 18% lamang ang nagulat na nilabasan sa aktual na pakikipagtalik. So, yan po yung ating ano ngayong araw na ito, yung topic natin ngayon. At ayon pa rin sa pag-aaral, ang kasiyahan na nararamdaman ng lalaki sa talik ay maaring hindi nararamdaman ng mga babae dahil sa iba't ibang dahilan tulad ng may nararamdaman na sakit, lalo na kung hindi namamasa ang kanyang pepay na ipinasok si Junjun, o kaya sobrang laki ni Manoy. May mga babae rin na nasasaktan kapag medyo may kalakihan si Manoy. So, sa makatuwid, ito ay ilan sa mga dahilan kung bakit maraming mga kababaihan na mas gusto ang bibig at dila ng kanilang partner kaysa direktang pakikipagtalik. So, ito po ay ako ay isa ring babae, guys, kaya alam ko rin po. So, kasi kapag doon kasi sa ano, sa tinatawag na oral sex, no, kung sa English, no, yung kinakain yung ano ng isang babae, ang nararamdaman lang namin is yung sarap.
No? Samantalang doon sa ano, doon sa ipasok si Manoy, may tendency po na may sasakit yung doon sa, kasi nga papasok yun doon eh, no? Kaya doon na magkakaroon na ng tinatawag na sakit o anong mga iba-ibang mga nararamdaman. Kaya nawawala po yung concentration ng isang babae na kapag, pero ito guys, hindi po ito pangkalahatan, no? Hindi po ito sa lahat. Meron din namang babae na mas gusto rin, ano, yun na nga kanina sa sinabi ko, na meron din namang 18% doon sa 1,000 na babae na tawag dito, yung in-interview nila. Pero mataas po yung 36% na doon mismo sa labas lang nakakaraos ang babae kapag kinakain gamit ang kanyang dila ng lalaki. So, yan po yung pagkakaiba. Kasi kung sa labas lang, ay talagang mas lalong ano, makakakonsentrate kasi yung babae, no? At saka malalim po ang magiging emotional connection po nito. Kasi ano yan eh, naiiba eh, di ba? Hindi po yan yung wala, yung sige, magsiping tayo. Iba po yan. Alam natin na iba ang mga tinatawag na oral na kapag kinain yung sa lalaki, kinain din yung sa babae, napakaano po niyan eh. Yung meron talagang connection na malalim kaysa doon lang talaga na sa aktual na pakikipagsiping. So siguro yan po yung mga rason ng ibang babae na bakit mas gusto nila doon sa ibaba. Kasi mas nakakonsentrate sila at wala silang mga nararamdaman tulad nung sinabi ko kanina na baka masakit, ganito, merong naramdaman, malaki si Manoy, hindi nagbabasa yung ano niya, yung bulaklak niya, tapos biglang pinasok, so nawawala ang gana, kaya hayon, hindi natuloy, nabitin na tuloy ang babae. Kaya siguro totoo talaga ito, no, na na-interview yung mga kababaihan na talagang marami sa kanila ang nag-yes doon sa dila at bibig ng lalaki. Doon sila nakakaraos. So, yan po yung ating topic ngayon at sana nagustuhan nyo at nagkaroon kayo ng idea. Kaya ngayon pa lang, alam nyo na na kapag ang inyong mga partner ay matagal makaraos o labasan, doon nyo, banatan nyo doon sa <laughs> ano niya, sa mani, sa tinggil, para naman makakaraos din, no? So, hayan po guys, pero hindi ko po sinasabi na ano guys ha, na doon na lang parate. Meron din namang mga kababaihan na doon sa labas muna, tapos ipasok si Manoy. Hindi naman lahat doon na lang ano, kasi may babae din naman na kapag ano na siya, pag tawag nalilibugan na siya, ay gusto niya ring ipapasok yon, yung Si Manoy. So, hindi pare-pareho ang mga kababaihan. Pero, mas talagang nakakakonsentrate ang babae doon talaga sa kanyang bulaklak kapag kinakain ng partner. At lalo na kapag yung mataas ang dila ninyo, matigas ang dila ninyo, nako, wala na. Makukulaps na yung babae, titirik mata na yan. <laughs> O, ayan po guys, sana nagustuhan nyo. At sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Stella ninyo. Maraming salamat. Bye-bye!